Sino ang mag-aakalang mahal kita? Sino ang maglalahad ng nadarama?
Be a commercial structure fire, 11407 Northwest 45th Street, 11407 Northwest 45th Street. Getting multiple callers with rising smoke and flames, black smoke.
Dimple! Halika muna nga dito!
Bakit po, inay?
Bumili ka muna doon ng gas kasi magluluto yung kapatid mo.
Opo, inay. Inay, nandito na po yung gas.
Ibigay mo na lang sa kapatid mo.
Opo, inay.
Akin na kasi magluluto na ako.
Ate, ate, maglalaro tayo.
Paano yung sinaing ko?
Hayaan mo na niyan si nanay.
Tara, tara.
Talo na ako, ate.
Talo na nga din ako eh.
Tara na, ate, kasi yung sinaing mo pa. Tara.
Hala, yung sinaing nasusunog!
Oo nga.
May naamoy ako na usok ah. Parang sunog yun ah. Sunog!
Inay! Inay!